Hello mga kaukay! Isa talaga sa struggle nating mga online seller ang pagdi-deliver tapos may mga bogus buyer. Pero ganun pa man ay for the go at laban nga lang. Kaya naman tara at samahan nyo kami ngayon sa aming pagdi-deliver ng mga ukay-ukay. Lumabas na nga ako dito sa apartment at nakalimutan ko pala itong bag. Kaya naman bumalik na naman nga ako papasok. Nagdala rin kasi kami ng mga kaunting damit nga dahil doon nga kami matutulog sa mainit mamayang gabi. Syempre bago namin sugdan yung pagdi-deliver namin ngayon ay nagdasal na muna kami. Para syempre gabayan kami ni Lord sa aming pagdi-deliver. Once a week nga lang din pala kaming nagdi-deliver sa highway going to mainit area. Dahil kapag sa syudad nga, madalas every other day nga kaming nagdi-deliver. Nagpagasolina na din muna pala kami bago nga kami bumiyahe.
Una nga kami nag-stop dito, guys. Kanila Bakod Highway, kaso hindi namin makontak yung customer.
Eto na nga yung unang location namin sa aming delivery. Yung customer ko nga dito ay sinachat ko nga at tinatawagan. Nagri-ring naman yung cellphone niya kaso nga lang hindi nga niya sinasagot. Papasok nga pala yung bahay nila. Buti na nga lang at hindi na muna kami pumasok dahil kinontak na muna namin siya. At dahil nga offline siya at ilang beses ko na nga rin siyang tinatawagan at hindi pa rin sumasagot, kaya naman for the go at umalis na nga kami ni Foodpanda Rider.
For the go pa rin at sa next location na po kami pupunta.
Nakakalungkot mang isipin dahil pinakaunang delivery nga namin yun pero palya na nga kaagad. Pero sige nga lang at nakasmile pa rin nga kami dahil dapat be positive nga lang tayo always, mga kaukay. Dahil kapag hindi tayo nag-positive, nako, maninegative tayo. <laughs> Nandito na nga kami ngayon sa next naming location at ibinilin na muna namin dito kay Kuya Guard ang ID ni Foodpanda Rider dahil bawal ngang pumasok kapag wala kang ID binilin dito. At eto nga si Ma'am ang next naming dineliveran dito at napakaganda naman talaga. Suking-suki na nga rin pala namin itong si Ma'am kaya maraming maraming salamat, Ma'am, and shout out nga pala dito sa kanyang pamangkin. Pagkatapos naman namin doy, dumaan nga lang pala kami sa may gate at syempre kinuha na muna namin yung ID ni Foodpanda Rider. Next naman naming location ngayon ay sa Barangay Trinidad. Mabuti na nga lang din talaga tumigil na nga ang pag-ulan ng mga time na to dahil kung hindi na ko mahihirapan talaga kami giatay. Nag-deliver na nga kami dito at suking-suki na nga rin namin itong si Ma'am kaya maraming maraming salamat.
Next naman po kami ngayon magdi-deliver sa Sison. For the go.
Una nga naming location dito sa Sison ay dito sa may eskwelahan. Nahirapan nga ako kanina dahil hindi ko nga alam kung nasan yung classroom ni Ma'am. Buti na nga lang at meron ngang nakapagturo sa akin. Sakto namang meron nga ako nakitang estudyante ni Ma'am kaya eto't siya na nga yung nautusan ko.
Bali, dalawa po yung i-deliver namin dito sa Barangay Sison. Barangay Sison eh. Oh. Dito sa Sison, dalawa po yung i-deliver namin.
Municipal?
Municipal pala. Hi, ma'am.
Oh, sure, ma'am.
Nakilala nga rin kami nila, ma'am, kaya't ayan, nagpa-picture nga sila. Maraming maraming salamat po sa inyo, ma'am. Eto na nga yung nakakatuwa dahil muntikan pa ngang makalimutan itong bayad. Bumiyahe na rin kami kaagad dahil next na nga naming location ngayon ay sa Bad-as. Bali kapag sa highway nga pala na delivery namin, ayun nga lang talagang sa highway lang mismo nakikipag-meet up nga sa amin. Hindi na kasi kami pumapayag kapag mga papasok nga yung mga area of responsibility dahil hindi nga namin kabisado. At saka para na rin hindi kami mahirapan sa kalisod. Hindi rin kasi namin talaga natatag na ang panahon, katulad nga ngayon ay umuulan na. Kanina nga nung papunta pa kami dito ay maaraw pa, ngayon na may nag-uulan na talaga. Hindi rin naman natin ito mapipigilan kaya for the go pa rin nga. Rain or shine, laban nga lang tayo sa pagdi-deliver, mga kaukay. Pero parang pinaprank nga kami ng panahon dahil pagdating nga namin dito sa may Tubod, nakoy, hindi na umuulan.
190, ma'am. Thank you. <laughs> Salamat, ma'am. Kami na sa Magpayang. Magpayang na po kami ngayon. Ma'am. Salamat, ma'am. Mainit na po kami.
Ha?
Mainit na po kami.
Natatawa nga ako dito kay Foodpanda Rider kapag dumadaldal nga ako dito sa vlog dahil akala niya kinakausap ko siya. So far, so good na nga rin pala yung delivery namin ngayon dahil wala na ngang pasaway. Maliban lang talaga dun sa una nga nating pagdi-deliver kanina, pero for the go pa rin nga. Nandito na nga pala kami ngayon sa Mainit at ayan nga, tingnan nyo naman ang napakagandang view mula dito. Una na nga pala kaming nag-stop dito sa may Barangay Mabini. Bale, dalawa nga pala yung dineliver namin dito. Habang nagdi-deliver nga kami dito, ay nakita nga namin si Angkol na nagtitinda nitong kanyang puto kalibre.
Puto kalibre.
Ah, dyan na kan, Kol.
Tubod di gikan?
Salamat, Kol. Puto kalibre.
Puto kalibre.
Dalawang balot na nga lang din pala yung natira kaya inubos na lang din namin yung paninda ni Angkol. Para may pampasalubong nga kami sa bahay. At saka para hindi rin palaging tinapay nga lang yung dala namin doon.
Ma'am, ikaw mag-order? Gabi mo lang pinang slanting man. <laughs> Dara.
Thank you.
Thank you, ma'am. Gugusla na po ako, guys. Okay.
Alam niyo ba, habang nagdi-deliver nga kami, nagugusla na rin talaga ako. Pero kahit nahihirapan na nga ako sa kalisod, ay tuloy pa rin talaga ang pagbablog. Nandito na nga pala kami sa Sentro Mainit. At medyo marami-rami nga rin pala yung i-deliver namin dito. Pero bago ngayon ay dumaan na muna kami dito at hindi ko na talaga mapigilan ang aking kagutuman. <laughs> Nang makapag-order na nga kami, kumain na rin ako kaagad dahil hindi na nga ako makapaghintay. Grabe na talaga yung kaguslaan ko nung mga time na to. Eto na nga pala lahat ng mga in-order namin. Time check nga pala ng mga time na to ay nasa mga alas 3 na nga rin pala. Wala na nga kaming tingugay dyan ni Foodpanda Rider dahil ijahay na kami ng kain. Bala ka dyan, Foodpanda Rider, basta ako kakain na talaga. <laughs> Ang sarap nga rin nitong binili naming ulam dahil pinangat. Nagka-idea tuloy ako na gagawa nga ako nito sa susunod. Dahil may laman na nga yung tiyan namin, kaya naman nagpatuloy na rin kami sa pagdi-deliver namin dito sa Mainit Area of Responsibility. Sunod-sunod na nga rin yung pagdi-deliver namin dito dahil malakas na nga yung katawan ko. Ang saya ko nga dahil naging smooth lang talaga yung delivery namin dito. Sana nga ganito araw-araw, pero hindi naman natin mapipilit na mape-perfect nga natin yung ating pagdi-deliver ng mga ukay-ukay. Minsan din kasi talaga may mga ganun ngang pagkakataon dahil part na nga yan ng ating pagbibusiness. Ang tanging magagawa nga lang talaga natin ay magpatuloy lang talaga tayo hanggat masaya nga tayo sa ating ginagawa. At syempre, pakatatandaan ninyo na hanggat may isa na nagtitiwala o naniniwala sa inyo ay laban lang. Lalong-lalo na nga sa mga baguhan pa nga lang dito sa pagbebenta ng ukay-ukay. Nako, wag na wag kayong mawawala ng pag-asa, post lang ng post, benta lang ng benta. Dahil kapag ginawa nyo yan, hindi nyo nga mamamalayan na sa susunod na mga araw, ang dami nyo ng customers. Be positive lang always talaga, mga kaukay. Anyways, habang nagdi-deliver nga kami, nakita ko nga itong friend kong si JD. Sayang nga lang talaga at hindi na nga kami nakapagtsikahan pa ng maayos dahil busy nga rin kami. Natapos na rin talaga kami sa pagdi-deliver sa Barangay Matin-aw at next na nga kaming pupunta sa Barangay Tolingon. Medyo nag-uulan nga rin talaga dito at buti na nga lang hindi naman lumalakas kaya hindi naman kami nababasa sa ulan. Pagdating nga namin dito sa Barangay Hall ay may nagmi-meeting nga kaya nahirapan nga kaming i-contact yung best friend ko. Buti na nga lang at may signal naman dito kaya't ayan, na-contact ko nga siya at nakuha niya tong kanyang order.
Ano mo makay sinsilyo, oh? Kay best friend man, oh. Bye. <laughs> Bye.
Syempre kay best friend man, pabor-pabor gajud na. <laughs> Thank you nga pala dito sa best friend kong suportado nga rin talaga ako sa kahit anong gawin ko dito sa buhay. Salamat, Ashley Secretary.
Bakit kaya kapag may mga tulay, kadalasan, hindi nila tinatapos? Nagbibilin talaga sila ng rough road. Bakit ganun ang mga Pinoy?
And finally, patapos na rin talaga kami at last one na nga lang talaga yung i-deliver namin. Pauwi na nga sana kami sa bahay namin nang madaanan nga namin itong si Mama. Susundin daw kasi niya yung pamangkin nga namin. Dumiretso na rin kami ng pagbiyahe at nadaanan nga namin itong mga anak ng pinsan ko. Nakakaawa naman dahil malayo pa nga yung lalakarin nila papunta dun sa amin. Magkakapit-bahay nga lang din pala kami kaya't ayan, pinasakay na nga rin namin sila. Bahala mahirapan kami sa kalisod, ang importante nga ay mahalaga. Nasabi ko na nga sa inyo kanina na may isa pa nga kaming i-deliver kaya eto't dumaan na nga kami dito sa may Anas. Yung isa nga ay lumipat na rin ng sakay dahil dumaan nga yung isa naming kapitbahay. And finally, natapos na rin talaga kami sa pagdi-deliver namin. Thank you, Lord, for this day. Malayo pa kasi yung bahay namin mula nga sa baryo o kaya sa eskwelahan kaya malayo rin talaga yung lalakarin ng mga bata. Buti na nga lang at nadaanan nga namin sila. Alam na alam ko rin kasi talaga nakakapagod nga yun. Dati rin kasi talaga since elementary nga hanggang graduate nga kami ng high school, palagi nga kaming naglalakad papunta at papasok sa eskwelahan. Finally, nandito na nga kami ngayon sa aming lugar. Eto na nga yung sumalubong sa amin ni Foodpanda Rider, itong mga pamangkin namin. Napakababait nga dahil sinasanay talaga namin sila na magmano nga kapag dumarating kami. Pati nga rin itong mga anak ng mga pinsan ko ay nagmano na rin talaga.
Bless ka bo ana.
Uy, antik man diay, antik man.
Otro.
Bless kiyan.
Bless.
<laughs>
And this time nga, hindi pa nga kami nakakapagpahinga, bibilangin ko na kaagad kung magkano nga yung nahalin namin kanina. Madalas nga rin pala sa delivery namin ngayon ay puro nga mga online payment. Thank you, Lord, dahil natapos na rin talaga yung pagdi-deliver namin. Kinagabihan naman, eto na nga yung ganap namin. Dumating nga pala yung asawa ng kapatid ko galing nga sa Maynila, kaya eto for the tagay na naman nga sila Papa at saka sila Foodpanda Rider. Nagkaraoke nga rin kami habang itong mga pamangkin ko ay sayaw nga ng sayaw at napaka-cute nga. Ito nga rin talagang mga pamangkin ko, isa nga rin talaga sa stress reliever ko kapag nagdi-deliver nga kami. Kinabukasan naman, ito na nga yung ganap namin. Marami nga silang mga damit na hindi na nga ginagamit dito sa bahay, kaya eto at pinagkukuha ko na nga. Mas marami nga pala ito nung una pero naipamigay na nga nila yung iba. Kaya eto na lang yung natira pero at least marami pa rin naman. Ibibigay kasi namin ito sa mga nasunugan. Bale, ipapakarga na lang din namin to sa multicab bukas dahil babiyahe nga sila papunta dito sa Surigao. Mura to, mga kaukay, please like and follow.